Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1. 105.1. Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 6 ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Akusasyon ng Makabayan na pinipigilan ni Pangulong Marcos ang impeachment laban kay Vice President Sara, pinabulaanan ng Palasyo. Palasyo, di pipigilan ang pagkwestiyon sa Korte Suprema ng nalagdaang budget. Office of the President, wala umanong pananagutan sa mga sinasabing blank items. Senadora Hontiveros umaasa makakamtan na ng mga biktima ng war on drugs ang hustisya. Liderato ng Kamara pinagtibay sa World Economic Forum ang commitment na poprotektahan ng Pilipinas ang soberanya sa West Philippine Sea. Mga pulis na makikisawsaw sa politika ituturing na mga goons. At sa One Tahanan, panawagang tulong ng isang bata dininig ng Brigada News FM Daet at One Tahanan Party List.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Biyernes, January 24, 2025. Kami ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Abner Francisco.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kinontra ng Palasyo ang akusasyon ng Makabayan Bloc na di umano'y si Pangulong Bongbong Marcos ang posibleng nasa likod kung bakit hindi umuusad ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Sabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin, malabong gawin ito ng Pangulo. Aniya, discretion pa rin kasi ng Kamara ang mga usapin hinggil sa impeachment. Paliwanag ng ES, bagamat mayroon ng opinyon ang Pangulo laban sa pagpapatalsik kay VP Sara, hindi naman ito nangangahulugan na dinidiktahan niya ang Kongreso.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada
Balita Nationwide.
Sa iba pang balita, mga kabrigada, matapos umugong ang isyu ng mga umano'y blank items sa BICAM report ng 2025 budget, sinabi ng Malacanang na walang pananagutan kung totoo man ito. May report si Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tahasang sinabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na labas ang Palasyo ng Malacanang sa issue ng blank items sa BICAM report. Sa press briefing sa PICC kaninang tanghali, binigyang diin ni Bersamin na hindi sila ang mananagot sakaling mapatunayang may pagkakamali o pagkukulang sa nilalaman ng budget.
Hindi kami ang mananagot dyan kung meron mang pagkukulang sa bagay na yan dahil BICAM report yan eh. Wala kaming kinalaman sa BICAM report. Ang may kinalaman lang kami yung finished product na pinapirmahan sa presidente. Hindi yung blank check.
Iginiit naman ni Bersamin na dapat alisin sa kaisipan ng publiko na may kinalaman si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa sinasabing blank pages. Ito raw ay internal sa Kongreso at nirerespeto nila ang boundaries ng executive at legislative branch kaya hindi sila nagkukomento kung sino ang dapat sisihin.
No? But I'm sure that we did not benefit at all from the blank spaces that are being peddled around. Kaya namin sinasabi na fake news yan dahil binibintang kay Presidente yung pag-fill up. Even if that is not what they said, that is the impression they want to give to the public, which is very wrong, very malicious. Kaya ako, I came out with a very strong statement dyan, and the President was very blunt also in saying that whatever the former President was saying about this is a lie. Ha? Gusto kong malaman ng taong bayan na wala talaga kaming kinalaman dyan. Tanungin ninyo mga congressmen, mga senators.
Kaugnay nito, ipinaliwanag naman ni Budget Secretary Amenah Pangandaman ang budget process o ang legislative process bago maiparating sa Pangulo ang final version ng budget.
So, pag napasa na po yung batas from the Senate and the House, magba-bicam sila. So, ang i-report po sa floor at ang i-ratify ng floor, yung mga napagkasunduan nung dalawang houses. Kasi minsan po, magkaiba ang version nila. So, ang i-report po nung chairman ng appropriation at saka chairman ng finance na ipapasa nung dalawa yung agreements nila doon sa mga provisions ng pinasa nilang bill. So yun po yung BICAM. Pagkatapos po yun ma-ratify, babalik po sila sa kanilang mga technical staff and then they will write it again. Lilinisin po nila kasi kung makikita nyo po, ang pinapasa lang po nila sa floor pag nag-ratify sila, even not just the budget po, pati yung mga ibang mga bills, manipis, manipis lang po yan. Yun lang pong mga napagkasunduan nila. And then all the rest, wala pa po yan. So babalik po sila sa technical working group nila, sa mga staff nila, isusulat nila na maayos, and then magkakaroon po ng enrolled bill, enrolled version. Yung enrolled version po, yun po yung pinapasa sa Office of the President na pirmado po ng Speaker of the House at saka yung officer po niya, Senate at saka yung Sec-Gens po nila. So yun po yung makakarating sa Office of the President. So yung sinasabi po nila na blanco, sila din lang din po ang makakapagpuno nung blanco.
Samantala, hindi naman daw pipigilan ng palasyo ang sinumang nais hamunin ang legalidad ng 2025 national budget. Nabatid na isa sa mga nagbanta na kukwestiyonin sa Korte Suprema ang legalidad ng 2025 General Appropriations Act ay si Representative Isidro Ungab. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, matapos banggitin ni DOJ Secretary Remulla na posibleng makipagtulungan ang Pilipinas sa ICC, Senadora, umaasang ito na ang magiging daan upang makamtan ng mga war on drugs victims ang hustisya. Para sa kabuuang detalye, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Senadora Risa Hontiveros na malapit na makamtan ng mga biktima ng war on drugs ang hustisya. Kasunod nga ng pronouncement ni Department of Justice Secretary Boying Remulla na posible makipagtulungan ang Pilipinas sa International Criminal Court sa pag-iimbestiga sa naging madugong war on drugs. Pero sa kabila nga nito, umaasa pa rin ang senadora na makikipagtulungan ng gobyerno sa pagsasagawa nito upang agarang makamtan ang hustisya para kina Kian de los Santos, Carl Angelo Arnaiz, Reynaldo Kulot de Guzman at sa iba pang individual na nabiktima ng anti-drug campaign sa panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Maaalala, tinatayang umabot sa mahigit 30,000 ang sinabing namatay dahil sa kampanyang ito na nakaraang administrasyon. Samantala, nilinaw naman ni Remulla na iba pa rin ang usapin ng pagbabalik ng Pilipinas bilang miyembro ng ICC.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, sa pagharap ng Philippine delegation sa nagpapatuloy na World Economic Forum sa Switzerland, pinagtibay ng liderato ng Kamara ang commitment na poproteksyonan ng Pilipinas ang soberanya nito. Wala rin daw kinakampihan ng Pilipinas sa pagitan ng Amerika at China na parehong napakinabangan sa magkaibang aspeto. May report si Brigada Haji Kaamiño, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nanindigan si House Speaker Martin Romualdez na mananatili ang posisyon ng Pilipinas sa pagprotekta sa integridad ng teritoryo nito. Sa kanyang mensahe bilang panelist sa Stakeholder Dialogue sa nagpapatuloy na World Economic Forum sa Davos, Switzerland, sinabi ni Romualdez na malinaw ang polisiya ni Pangulong Bongbong Marcos na walang ibibigay na kahit gaano kalaki o kaliit na bahagi ng ating teritoryo. Ipinagdiriwang anya ng bansa ang rules-based global order at kasama ang UNCLOS at Arbitral Award noong 2016, patuloy itong ipatutupad ng Pilipinas. Ngunit binigyang diin ng speaker na sa ilalim ng Administrasyong Marcos, itinaguyod ang isang balancing approach sa pagtugon sa tumitinding geopolitical competition sa pagitan ng Estados Unidos at China, partikular sa issue ng South China Sea.
We are very, very blessed to have membership with the ASEAN, <clears throat> and we'll be welcoming soon President Horta and Timor-Leste into that. The multilateralism that you mentioned has worked very well in the ASEAN. ASEAN centrality has been very, very pivotal in maintaining peace and conducting relations that will maintain that peace and the prosperity and the stability that we all seek.
Iginiit din nito ang strategic position ng Pilipinas bilang kaalyado ng Estados Unidos at mahalagang trade partner ng China. Hindi umano mailalarawan ng territorial dispute sa South China Sea ang kabuuang relasyon ng bansa sa China. Paliwanag pa ni Romualdez, ayaw ng gobyerno na mabalewala ang bunga ng relasyon ng dalawang bansa kabilang ang kalakalan, edukasyon at cultural exchanges.
We actually feel that the conditionalities have not changed in any way. So we believe that the posture of the United States vis-a-vis the security and defense agreements will maintain. That is, we have the Mutual Defense Treaty, and we also now have the Enhanced Defense Cooperation Agreement.
Wala raw kinakampihan ng Pilipinas dahil matagal nang kaalyado ang Amerika habang pinakamalaking trading partner ang China. Kaya pakikinabangan ang relasyon sa dalawang makapangyarihang bansa habang aktibo ang partisipasyon sa lumalawak na global community. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ituturing na goons ng PNP ang mga pulis na makikisawsaw sa politika. Muling iginiit ng liderato ng PNP, hindi nila palalampasin ang mga pulis na magpapagamit sa mga politiko lalo pat nalalapit na ang eleksyon. Si Brigada Kath Austria sa detalye. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling iginiit ng liderato ng Philippine National Police na hindi nila palalampasin ang mga pulis na magpapagamit sa politiko lalo pat nalalapit na ang halalan sa Mayo. Ayon kay PNP Chief General Rommel Francisco Marbil, ituturing nilang goons ang mga pulis na makikisawsaw sa politika. Ang goons ay tumutukoy sa mga pulis na maaaring maging bahagi ng political machinery.
May dinagdag kami sa goons. Ang goons, sinama na namin yung mga pulis na magiging political. It will be part ng mga goons yan. Pati yung mga military that will be supporting yung mga election. Ayun namin yan. So, kasama sa goons yan. So,
Sinabi ni Marbil, sakasakaling may pulis na mapapatunayang nagpapagamit sa politiko, posible silang madismiss pa sa serbisyo.
kasama na rin po yung dismissible. Kailangan na talagang proof namin, we will dismiss people ng mga police who will become biased po dun sa politics for this coming election po.
Bagamat wala pang namomonitor ang PNP na may sangkot na pulis, nakikipag-ugnayan na sila sa National Intelligence Coordinating Agency para sa mas mahigpit na pagmonitor dito.
Pagka yung mga pulis namin na makikita namin, we will put in the record. Kaya nga mag-usap rin kami ng NSA, padinika, para ito na once and for all, pagka nakalagay ka dito, wala ka na, hindi ka na pwede ma-promote. We will make sure you will not be promoted pagka nagamit ka dito. Gusto namin talaga, respeto ng tao na ang PNP very apolitical. Na apolitical kami.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Matapos naman ang maximum suggested retail price sa imported na bigas, mga kabrigada, tinitingnan na rin ng Department of Agriculture ang pagpapatupad ng MSRP sa baboy. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa kabila ng sapat na supply at kahit tapos na ang holiday season, nananatili pa rin daw na mataas ang presyo ng karneng baboy sa mga pamilihan. Sa loob ng 2 linggo, mahigpit na minomonitor ng Department of Agriculture ang presyo ng baboy. Nito lamang January 22, naitala ang presyo ng pork belly sa Metro Manila mula 360 hanggang 480 pesos ang kada kilo, habang ang kasim ay nagkakahalaga naman ng 340 hanggang 400 pesos kada kilo. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, ang farm gate price ng lokal na baboy ay nasa 220 hanggang 240 pesos kada kilo, kaya walang dahilan para sumipa ang presyo nito. Kaya ang DA, iniimbestigahan na ang patuloy na pagtaas ng presyo ng baboy sa merkado. Bukod dito, tinitingnan na rin nila ang pagpapatupad ng maximum suggested retail price sa baboy upang maiwasan ang posibleng pagmamanipula sa presyo at pang-aabuso sa lokal na pamilihan. Pag-aaralan din ng DA ang pananagutan, multa at parusa sa mga nagtitinda ng baboy sa hindi makatarungang presyo. Samantala, sinabi ng ahensya na posibleng dahilan ng mataas na presyo ay ang post-demand season matapos ang Pasko at ang epekto ng African Swine Fever sa lokal na produksyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Magagamit na mga kabrigada ang itinayong 19 na mga super health center sa iba't ibang munisipalidad sa Isabela. Ayon kay Senador Christopher Pogo, ang layunin ng pasilidad ay mapabuti ang kalusugan ng mga residente sa rural areas. Anya, patuloy siyang tutulong sa pagpaparami ng mga super health center sa bansa.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, nagulat ang Brigada News FM Daet nang isang bata ang pumasok sa himpilan at nais manawagan sa programang Tira Brigada. Siya si Renz Axelia Abanto, 10 taong gulang. Sa murang edad, produkto na siya ng isang broken family. Ayon po sa kanya, nakakulong umano ang kanyang ama, wala ring trabaho ang kanyang ina na si Alex, walang makain at may mga tumutulo na rin sa kanilang bahay. Agad nating sinadya ang kanyang tahanan at nakita din po natin ang kahabag-habag na sitwasyon ng kanyang pamilya. Matapos makita ito, agad tayong kumilos at nakipag-ugnayan sa Talisay PNP, ganun din sa Mayor's Office para matulungan ang pamilya ni Renz. Sa loob ng isang linggo, mabilis na naisaayos ang bahay ng pamilya Abanto.
Sobrang nagpapasalamat po ako sa One Tahanan kasi po nagawa po yung bahay namin, naayos po yung bubong namin. Tapos ngayon po, sinisikap ko po na maging ano po sa mga anak ko, na bubuhay ko po sila ng mag-isa.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso, kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod, Brigada Sheila Matibag.
At Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.